Magandang hapon sa inyong lahat, no? <clears throat> Dito na naman ako. So, gusto ko lang po i-share. Oy! Brad! <laughs> So, ngayong hapon, no? Ito po yung ikalawa naming site, no? Ito po yung uh, nagawa naming nakaraang araw. So, ilang araw naman ang gawa namin dito. Siguro, matapos namin ito, mga apat na araw o tatlong araw matapos na namin ito lahat, no? Tapos namin, makatanim na kami baka next week. Sana. <clears throat> So, yan po, no, ang ginawa namin, no. Temporary lang muna to. Hindi pa to final na paggawa namin ng ano. Marami pa kaming ayusin dito. No? Medyo mahirap kasi hindi patag yung lugar, no? Hagdan-hagdan, so dapat adjust kami sa aming paggawa. Yan po, medyo matagal. Sana kung ang area is uh, kahit slope, kung pare-pareho, pero yung may mataas, may mababa, may mataas, mababa. So medyo mahirap, no? Adjust kami ng adjust ng aming uh, kung tawag sa amin ay pala-pala, no? <clears throat> Kaya po yung nilabasan, medyo mataas yung iba, mababa yung iba. Pero yung hindi lang kami ma maabot lang namin tong ito, maabot lang namin to na panglagyan ng tali, okay na, no? Yung iba, mga seven feet ito, sobra pa nga. Yung iba, <laughs> excuse me sa po. <laughs> So yun po, no? Hindi pa rin gumagaling aking uh, uh, lagnat, no? Sige lang. So kung makikita nyo, medyo malawak-lawak talaga to. Pero sige lang, no? Sana maraming pumunta rito pag nagkatanim na kami, no? Maraming <laughs> mag-wholesale ba? So, yun po yung aming gawa na ano. Yan po, oh. Yun po may nagtatanong kung baka babagsak daw sa dami ng kawayan, pero hindi po, tingnan po ninyo. Yun po, no, nakasabit at saka nakatali. Nakapako at saka nakatali pa. So, ayan po lahat. Makikita po natin, no. Malalaman po natin yan sa sunod na mga araw kung ilan talaga na kawayan yung nagamit namin at saka ilan talaga na poste ang nagamit din namin, no.
So yun po ang mga aabangan ninyo sa sunod na mga araw. Ito ready na to, no? Bubutasan na lang namin na uh, at saka pwede na magtanim. So ang target namin dito is direct seeding lang. Direct seeding talaga, no? So lawak nito, mga two hundred meters yung haba nito. Yun po, no? Makikita po natin na medyo may mga tukod, may mga tukod-tukod pa kami kasi hindi pa napafinal. At saka ulan ng ulan dito. Ito, ito yung mahirap dito sa amin. Kasi ulan ng ulan. Kaya po natrang. Lagnat po ko kasi abutan kami ng ulan dito. Wala kaming kubo pa. Pero sige lang. Gawa rin kami ng kubo. Ano? Makikita po natin na ito yung isa sa mga matibay naming gawa, ano? So marami pa kaming gagawin dito. Pero baka next week makatanim kami. Sana. Para mat- makatanim kami, ano? Kahit hindi ma basta matapos lang namin lagay ng plastic mulch na to, ay magtanim na talaga kami, no? Marami-rami pang gagawin pero sige lang. Ah. Ah. <laughs> Sorry po. Oh. Po, no? Ito nagawa namin ng ilang araw. Ilang araw na ba to? Parang siguro apat na araw na to. Na nagawa namin, ginawa apat na araw o limang araw nagawa namin dito. So siguro mga apat na araw pa matatapos din namin to. <clears throat> Yun po, no? Makikita po natin. So bukas, uh, mag-harvest kami bukas. Sunod na araw, ito yung gagawin namin, no? Magpupusti na naman kami. Yun po, may mga butas na, yun po ang palatandaan namin. Uh, twelve feet po yung distansya ng poste ng kawayan namin, no? So, di kami makatayo ng poste hanggang hindi pa kami nakapag-mulching, no? Pero madali naming matapos to.
<clears throat> Kung patag lang talaga to na ano, madali sana to gawin. Isang linggo tapos na to. Pero uh, dahan-dahan yung paggawa namin. Yung sa kabila ko na site na yun na may tanim, eh, pat, ano talaga yon, no? Mas madali yun. Dali namin gawin yon. So ito yung medyo nahirapan kami. Pero okay lang ah. Challenge, no? Makikita kung paano tayo makapag-idea, no? Ito. <laughs> Maliit na yung tao dun sa dulo. <laughs> So, marami nagsabi na malawak daw, pero ano lang, no? Malayo yung linya ng line ng aming ano taniman. So yun lang po na matawag nating malawak. Pero malayo yung line, yung linya. So ilang linya ba to? Isa, one, six. Mga sampung linya lang to, no? So mga isang hektar, one hectares, no? So one hectares ba to? Ano, mga apat na sako yung tanim nito na palay. Yun po, no? Sana masundan niyo pa yung sunod namin na video, no? Yan po. Yan po, makita po natin. Ito yung ginawa namin na pag ano, binibiyakan namin, yan. No, diyan nakapatong yung ano, yung kawayan. So di sa babagsak. Ipako at saka yung talian ng nylon. So ito po yung ginagamit naming nylon. Ito medyo malaki po, no? Na kahit pabulok yung kawayan, di siya maputol, patid. So yun lang po. Shout out kay Bok, Sin sinundo na ako. God bless lahat.